Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang pa ng pitumput dalawa. Humayo kayo, sinusugo ko kayo parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Pagsasadiwa. Ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. May isang babaeng namatay ang asawa dahil sa cancer. Pagkaraan ng tatlong buwan, ang kaisa-isahang anak naman ang sumunod sa aksidente. Gumuho ang kanyang mundo. Isang gabi, habang naglalakad, may nakita siyang isang kuting, payat, marumi at gutom na gutom. Iniuwi niya ito at binigyan ng gatas. Nang mabusog, lumapit sa kanya ang kuting at ikinuskos ang muka sa kanyang binti. Sa unang pagkakataon, pagkalipas ng maraming buwan, ngayon lang siya napangiti. Naisip niya, kung napangiti siya sa pagbibigay ng gatas sa kuting, marahil mas liligaya siya kung gagawa ng mabuti sa iba. Kinaumagahan, nagluto siya ng sopas at dinala sa may sakit na kapitbahay.
Dito nagsimula ang mahimbing niyang pagtulong at bagong sigla sa paggawa. Natuklasan niya sa pagpapaligaya sa iba sa bawat araw, nakakamit din niya ang lubos na kapayapaan at saya. Sa Ebanghelyo ngayon, nilinaw ni Jesus sa kanyang mga hinirang na ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Nangangahulugan ito na may positibong pagbibigayan o masiglang pagpapalitan na dapat maganap sa pagbabahagi ng mabuting balita ng kaligtasan sa mga taong bayan. Tulad ng kwento, ang nagbibigay ng tulong ay may biyaya ng kapayapaan sa puso at isipan.
Ang inyo pong narinig ay mula sa isang ama na walang hangad kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.